Nagpahigayon sab og dry run ang mga otoridad sa laing dakong religious activity nga himuon karong Biyernes nga mao ang Traslacion o ang pagbalhin sa imahen ni Señor Santo Niño ug Birhen sa Guadalupe sa Mandaue City. Ang report ni Nico Sereno.
Gikan sa Basilica, gisubay ang kinatibuk-an nga rota sa Traslacion nga mahitabo karong Biyernes. Gihimo ang simulation para mapreparar sa dakong kalihukan nga gilaumang dagsaan sa libuan ka mga tawo. Gisunod ang hustong order sa mga sakyanan sa motorkada, labi na sa mga kargahan sa tulo ka mga imahen sa Sagrada Familia. Sa Mandaue City, gihimo sab daan ang posting sa pipila ka mga personnel sa ilang assigned nga lugar.
Although in skeletal position lang usa ang mga P N P nga gi-deploy today for a for the dry run to get the feel nga asa jud sila mo position sa ilang area, and also for the sector commanders also and officers from the different police offices nga ma-check pod nila ang ilang mga area.
Sa Traslacion, ibalhin sa silingang dakbayan ang mga imahen sa Senyor Santo Niño ug Birhen sa Guadalupe aron mahitabo ang panagtagbo o ang panaghiusa sa Sagrada Familia kauban si San Jose sa iyang shrine sa Mandaue. Ang maong simbahan nangandam na sab para sa kalihukan. Alas nuwebe sa buntag karong Biyernes, himuon ang welcome mass pangunayan ni Cebu Auxiliary Bishop Medefil Billones. Ipahimutang ang mga imahen sa tuong bahin sa simbahan aron anaa sa gawas ang linya sa mga pahalok ug dili maapektuhan ang schedule sa misa. Gipun-an sab ang mga misa anang adlawa.
Karon ma-cater gyud namo ang mga needs sa mga mga devotees nga moanhi dinhi nga una ang misa, ikaduha pagpahawk nila, ikatulo panagkot.
Mm. Oo.
Ang tulo mao man faith expressions nato man gyud na siya.
Mm.
Samtang mapasalamaton ang kaparian sa Mandaue sa kapariang Agustino nga subling makakuyog ang imahen ni San Jose sa fluvial procession. Hangtod na sa pagdala balik sa Basilika, maapil si San Jose.
Kay sa una biya Santo Niño ra Guadalupe, nga si San Jose bilin ra diri hanggang pier lang, pero karon kuyog na gid sila, kumpleto na gid sila, labi na nagkuan taron sa sa Archdiocese kanang synodality ba.
Oo. Mm. Oo. Kuyog na.
Ang nindot yung image synodality ang pamilya gyud.
Mm.
Samtang human sa dry run kaganiha, nagpahigayon og assessment ug briefing ang mga otoridad aron mas maplantsa ang detalye sa Traslacion. Nico Sereno, Balitang Bisdak.